Mga Hukom, Kapitulo isa. Nabihag ng lipi nina Juda at Simeon ang hari ng Bezek. Pagkamatay ni Josue, nagtanong kay Yahweh ang mga Israelita, "Sino sa amin ang unang sasalakay sa mga Cananeo?" Ang lipi ni Juda ang mauuna. Ipapasakop ko sa kanila ang lupain, sagot ni Yahweh. Sinabi ng mga kabilang sa lipi ni Juda sa mga kabilang sa lipi ni Simeon, "Tulungan ninyo kami sa pagsakop sa lugar na nakalaan para sa amin, at pagkatapos ay tutulungan naman namin kayo sa pagsakop sa lupain para sa inyo." Tumulong nga ang lipi ni Simeon. Tinulungan sila ni Yahweh na matalo ang mga Cananeo at ang mga Perezeo. Umabot sa sampung libo ang napatay nila sa Bezek. Doon nila nilabanan ang hari ng Bezek, mga Cananeo at ang mga Perezeo. Tumakas ang hari ng Bezek, ngunit hinabol nila ito at nang mahuli ay pinutulan ng hinlalaki sa paa't kamay. Sinabi ng hari ng Bezek, "Pitumpung hari na ang naputulan ko ng hinlalaki ng paa at kamay, at pinamulot ng mumo sa ilalim ng aking mesa. Ngayoy pinagbayad ako ng Diyos sa aking ginawa. Dinala ito sa Jerusalem at doon namatay." Nasakop ng lipi ni Juda ang Jerusalem at Hebron. <laughs> Ang Jerusalem ay sinalakay at nasakop ng lipi ni Juda. Pinatay nila ang mga nakatira roon at sinunog ang lungsod. Pagkatapos, nilabanan naman nila ang mga Cananeo sa mga kaburulan, sa kapatagan at sa disyerto sa katimugan. Sinalakay ng lipi ng Juda ang mga Cananeong nasa Hebron, dating lungsod ng Arba, at natalo nila sina Sesai, Ahiman at Talmai. Nasakop ni Otniel ang Debir. Mula sa Hebron, sinalakay naman nila ang Debir, ang dating lungsod ng Sefer. Sinabi ni Caleb, "Ang anak kong si Aksa ay ibibigay ko para maging asawa ng sinumang makakasakop sa lungsod ng Sefer." Si Otniel, na anak ni Kehas at pamangkin ni Caleb, ang nakasakop sa lungsod, kaya siya ang napangasawa ni Aksa.
Nang sila ikasal na, inutusan ni Otniel si Aksa na humingi ng bukirin sa kanyang amang si Caleb. Kaya nagpunta si Aksa kay Caleb. Pagdating doon, tinanong naman siya agad nito kung ano ang kailangan niya. Bigyan mo po sana ako ng lugar na may tubig. Ang lupang ibinigay mo sa akin ay walang mapagkukunan ng tubig, sabi ni Aksa. At ibinigay sa kanya ni Caleb ang mga balon sa gawing itaas at ibaba. Ang mga tagumpay ng lipi nina Juda at Benjamin. Ang angkan ni Hobab na isang Sineo na kamag-anak ng biyenan ni Moises ay sumama sa lipi ni Juda mula sa Jericho, ang lungsod ng mga palma, hanggang sa ilang ng Juda sa timog ng Arad. Nanirahan silang kasama ng mga Amalekita. Ang lipi naman ni Simeon ay tinulungan ng lipi ni Juda sa pagsakop sa lungsod ng Sefat. Winasak nila ito ng husto at pinangalanang Horma. Nasakop din nila ang buong Gaza, Ashkelon at Ekron. Tinulungan ni Yahweh ang Juda, kaya't nasakop nila ang mga kaburulan. Ngunit hindi nila nasakop ang mga nasa kapatagan sapagkat ang mga taga roon ay ang mga karwaheng bakal, ay may mga karwaheng bakal. At tulad ng sinabi ni Moises, ibinigay nga kay Caleb ang Hebron. Pinalayas niya roon ang tatlong anak ni Anak. Ang mga Jebuseo namang naninirahan sa Jerusalem ay hindi pinalis ng lipi ni Benjamin. Kaya hanggang ngayon ay kasama nilang naninirahan roon ang mga ito. Sinakop ng mga lipi ni Jose ang Bethel. Ang lungsod naman ng Bethel na dating Luz ay sinalakay ng mga lipi ni Jose at tinulungan din sila ni Yahweh. Nagpadala mula sila, mag, nagpadala muna sila roon ng mga espiya. Sa daan ay may nasalubong silang isang tao mula sa lungsod. Sinabi nila rito, "Ituro mo sa amin ang pagpasok sa lungsod at gagantimpalaan ka namin." Itinuro naman nito sa kanila at pinatay nila ang mga taga roon maliban sa lalaking napagtanungan nila, pati ang pamilya nito. <clears throat> Pagkatapos, ang lalaking iyon ay nagpunta sa lupain ng mga Hiteo at nagtayo ng isang lungsod na hanggang ngayon ay tinatawag na Luz.
Hindi pinaalis ng mga Israelita ang mga Cananeo. Hindi pinaalis ng lipi ni Manases ang mga naninirahan sa mga lungsod ng Betsean, Taanak, Dor, Ibleam, Megiddo, at sa mga nayong sakop ng mga ito. Kaya nanatili roon ang mga Cananeo, sapagkat nang maging mas makapangyarihan ang mga Israelita, hindi nila lubusang pinaalis ang mga Cananeo, ngunit sapilitan nilang pinagtrabaho ang mga ito bilang alipin. Hindi rin pinaalis ng lipi ni Efraim ang mga Cananeo sa lungsod ng Gezer. Sila ay sama-samang naninirahan roon. Hindi pinaalis ng lipi ni Zabulon ang mga naninirahan sa mga lungsod ng Kitron at Nahalol. Sama-sama silang narira, naninirahan doon. Subalit sapilitan nilang pinagtrabaho ang mga ito bilang mga alipin. <clears throat> Hindi pinaalis ng lipi ni Asher ang mga tagalunsod ng Ako, Sidon, Abab, Aksib, Helba, Afek at Rehob. Sama-sama silang naninirahan doon. Hindi rin pinaalis ng lipi ni Neftali ang mga taga Betsemes at Bet-Anat. Sila'y sama-samang naninirahan doon, ngunit inalipin nila ang mga taga roon. Ang lipi naman ni Dan ay napar- napaurong ng mga Amoreo papuntang bulubundukin. Hindi sila pinayagan ng mga Amoreo na mapanira, makapanirahan sa kapatagan, sa halip ay itinaboy sila sa kaburulan. Hindi umalis sa Heres, Ayalon at Saalbim ang mga Amoreo, ngunit dumating ang araw na nasakop sila ng mga lipi ni Jose at inalipin sila ng mga ito. Ang sakop ng mga Amoreo ay mula sa Pasong Alakdan hanggang sa Petra.